Dito tayo ngayon. Opo, styro para may ano. Oh, ito. Bibili tayo ng pagkain. Mamili na. Dito sa Quiapo, oh. Sa Palanca Street, sa ilalim ng bridge. Ayan. Ayan, si Manay. Oh, dito siya nagtitinda. Oh.
Kakain ka ba?
Yung mga nagtitinda rito, ganito lang ang buhay. Para makatawid lang, ganyan. Oh. Di ba? Ayun, ang sarap ng tilapia.
Porcha, kalalaki ng porcha.
Oo, pork chop, oh, lalaki, oh. Mga kasundot hatid, ka-delivery, oh. Dito lang yan, sa ilalim ng tulay.
Pinagsushootingan ng Batang Quiapo to.
Ayan daw, oh. Sabi niya Manay, oh. Pinagsushootingan daw dito nung teleserye ni Tanggol.
Yes.
Coco Martin. Yun. Ito siya, oh, yan.
Sa akin kumakain yun.
Ayun, dito daw siya kumakain. Ayan. Ayun, oh, yung mga place nila. Ayan, oh. Dito yun.
Ay, sabaw kaya sabaw.
Babayaran natin yung kinain natin. Ay, <laughs> order para natin. Magkano man ay?
78, kuya.
O, yun. May gulay na. May sarsa pa.
36.
70 plus lang. Ah, 78. Ito, oh, manay, oh.
Nay!
Yan. Ay. Ano to?
Kuya!
Ayun, oh. Ayan, ah, dito Palanca Bridge. Dito sinushooting yung ano, kay Cardo. Yan. Okay, let's go, let's go. Manay, thank you, thank you. Ayan na.
Dapat dito na tayo kumain eh.
Ayan.
Dapat dito na tayo kasi doon tayo kumain.
Bakit?
Ano tayo? Wala oh. Wala. Wala pwede sa kalsada. Pwede ba sa kalsada?
Kala ko ba sabay-sabay tayo kain dyan? Hindi inayos. Oh, balik na tayo doon. Kain muna tayo. Balik, balik doon, balik. Doon kakain. Sige. Okay. Let's go. Dito muna, dito muna. Dito muna. Balik daw dito.
Alam mo na may
Balik daw dito. Kain muna dito. Kain. Dito na lang kain. Okay. O, i-off muna natin. O, kain muna tayo. Kain.